Mga maling ginagawa ngayon ng karamihan sa kapwa natin content creator. So marami po ako nakikita, mga lodi, no, na nagre-remix ng mga reuse video, no. Yung example po dyan is, ang dami ko nakikita, ang mga nire-remix nila yung mga palabas sa TV like Showtime, Family Feud, or kung ano mang mga teleserye video clips, no. So malinaw na malinaw, mga lodi, no, na yung pong mga video na yon na niremix nyo is reuse video yon. Unoriginal video po yon, mga lodi, no, na dapat po iniiwasan po nating ma-remix kasi nga, mga lodi, no, pwedeng pwede din po tayo magkaroon ng unoriginal content sa mga ganong klaseng video. Kaya naman ang payo ko po sa mga kapwa natin content creator, kung magre-remix tayo, mga lodi, make sure natin na itong ating i-remix, hindi ito reuse video. Okay? So kapag ka ito, madalas na natin nakikita sa video ng iba, no? Tapos dumaan ulit sa timeline natin kahit viral, make sure natin, bisitahin natin yung content creator na to, sa kanya ba talaga yung video na to. And then kapag kaya is nakita natin palabas sa TV, teleserye, kung ano man yan, movie, amatik yon, reuse video yon, na iwasan na natin ma-remix yung mga ganong klaseng video. Okay? Sa ganung paraan, mapanatili natin na malinis ang ating account at makaiwas po tayo sa violation.